Good cop, bad cop. Bad cop.
Ang high school ay isang nakakailang na panahon para sa mga teenager. Andyan na ang pressure na makakuha ng matataas na grades at ang pressure na makapagpahanga ng mga babae. At minsan, ang pressure ng paghawak at paghila ng pulis sa iyong mga testicles.
Both of them.
Ito si Darrin Manning, isang 16-year-old na honor student sa Mathematics, Civics and Sciences Charter School sa Philadelphia. Noong January 17, 2014, pinunit ng pulis ang kanyang testicle. Nakita ng pulis si Manning at iba pang mga lalaking teenager na papalabas mula sa Girard Subway Station papunta sa isang basketball game. Pinahinto sila ng pulis pero natakot ang mga teenager at nagsitakbuhan. Makikita sa surveillance video na na-corner ng pulis ang mga teenager at inaresto ang mga ito. Habang naka-handcuff si Manning, kinuha ng isang babaeng officer ang testicles niya sabay malakas na hinatak pababa. Patuloy sa paghila ang officer hanggat sa napunit na niya ang isa sa dalawang testicles ni Manning. Para dito ay nakasuhan pa ng aggravated assault at resisting arrest ang honor student. Ayon sa pulis, hindi daw nagreklamo si Manning sa 8 oras niyang pagkakulong. Malamang ay natakot ito na baka balikan ng pulis ang natitira niyang testicle. Matapos operahan si Manning ng gabi ring yon, sinabi ng mga doktor na habang buhay nang magiging baog ang 16-year-old. Sa mga natanong na tao sa Philadelphia, hindi nila alam na ang pulis pala ay nangahabol sabay ng pupunit ng testicles. May isang mokong naman na nagsabing kung ayaw ni Manning na mapunit ang kanyang testicle ay hindi na siya dapat tumakbo. Disagree kami dyan.